O, mga idol, magpapa-challenge tayo sa asawa ko. Ayan, may mga premyo yan. Tig 500 bawat isang ano. Huwag mo na silipin, bawal magsilip. O, ayan na, pakinggan mo na ang tanong.
<laughs>
Kapag umuulan, masarap mag-tea. O.
Kanton.
Kanton, titingnan natin, kanton to ha. Kape!
Kape!
Wala! <laughs> Kape, wala!
<laughs>
Oh, yan pa, may dalawang challenge ka pa. Tig 500, sayang ang 500, ha?
Kanton ka pa, ha?
Oh.
Kanton ka pa.
Kapag umuulan, masarap mag-is.
Sabaw.
Sabaw. Titingnan natin kung may sabaw.
Baka na ito, daya mo naman eh!
Ano, sure ka na? Sure ka na?
<laughs>
Pwede pumalit. Dala hanggang tatlo lang.
Ano?
Oh, pwede. Ano?
Sinigang.
Sinigang. Ano, sure ka na?
<laughs>
Hindi mo doon sa mama mo. Ano, sure ka na sa sinigang? May isa pa, isang ano pa, klo. Kapag umuulan, masarap mag-is.
Ano yung isang clue?
Oh.
Ano ba yan?
Oh, sayang mo, eh. Di mo na nasagot eh. Wala siya, bawal magsilip. Ano?
Sopas.
Sopas. Okay.
Anak!
Tama!
Ah!
Okay, huwag na naman.
Ah!
Isa na lang, isa na lang. Isa na lang.
Ano na lang.
Ah, sige, wag na magsilip.
1K! 1K!
Isa na lang.
Hindi na.
Kapag umuulan, masarap mag-tea. Wala.
<laughs> Madumi ang nasa
Hindi.
Hindi, ano?
isip mo.
Ayan, oh. Kapag umuulan, masarap
Kanton.
Yan na naman sa kanton.
mag-tea.
Diba?
Oo.
Eh. Saglit lang kasi.
Oh. Ano? Oh. <laughs> Isa naman, daming audience, oh. Ang dami naman.
<laughs>
Ang daming audience.
Kaya na,
Uy! Ba't ka nandyan?
Oh, nakalimandaan ka na, oh.
Ba't ka nandyan?
Ano ka, nakasimulitin.
ano?
Ah, wala naman.
Kilawin.
Kapag umuulan, masarap mag-tea.
Ah.
Kilawin.
Kilawin, sure ka na?
<laughs> Sandali.
Ano? Oh. Isang klo na, dalawa na lang. Tatlong klo.
Huwag ka makulit.
Bisa mo, kasi. <laughs> Kapag umuulan, masarap mag-tea. Walang silipan, walang silipan. Bilisan mo! Oh.
Ah,
Ano?
kanton.
Dalawa.
Hmm?
Ano, sure ka na sa kanton?
Hindi na.
Oh.
Ah, sige na.
Sure ka na?
Ay, hindi kikala mo eh. <laughs>
<laughs> Parehas lang yan dito, oh, sa kape. Oh. Ano? Isang klo na lang. Kapag umuulan, masarap mag-tea.
Dapat ano, pag kanton si yun eh.
Kantunan.
O ano? Ano? Sagot na, ano? Sagot eh.
Ano ba?
Uy, ewan ko sa'yo. Wala ko nga nagpapahula eh. Kung sasabihin ko yung sagot yun.
Ano ba yan? Kapag umulan, masarap mag-kiss.
Masarap mag-tea.
Mag-kiss. <laughs>
Sure ka na? Sure ka na? Sure ka na?
Ah, hindi.
Ah. Ano?
<laughs> Sandali lang.
Dahil na! Okay.
Ano?
Kapag umuulan, masarap mag-tea.
Kamay.
Kamay, sure ka na sa kamay?
Oo, sige.
Sure na, mga idol, sure na siya. Ah, buksan natin. Ah. Kumot! Wala tayo. Kaliwantaan lang.